Ngayon, kung sino-sino ang ginagamit na tao at kung ano-anong pakulo ang naiisip, makakubra lang ng pera. Umabot pa talaga yung iba bago mag-New Year at nakakalungkot ibalita na marami tayong kabayan ang naengganyo sa pakulong murang halaga ng iPhone fifteen Pro Max na inaalok di umano ng sumikat na C E O ng Suki na si Daddy Louie.
Kuya, legit ba? Patunayan mo nga iPhone twelve. Okay! You don't still believe me! I got you! Wait, I got you. Wait, wait, wait. I got you. Man, I got you. No problem. I got you. I got you. I got you. No problem. I got you. Girl, I got you.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, ako po si Mary Joy Reyes, thirty-seven years old. Ah, ito pong video na to ay tungkol po ito sa isang C E O vlogger na si Daddy Louie J. Bolo. Bolok o Balok. Ah, ito po kasi yan dahil sa dami ng followers niya, isa po ako sa naging followers niya. At siya po ay naglabas ng nagbebenta siya ng cellphone na iPhone, na iPhone fifteen Pro na nakaseal na ninety-nine percent. So kami po, syempre, bilang ano, mura nga naman, syempre, sinubukan namin, sinubukan ko po, isa po ako sa sumubok na bumili. December twenty-three, nung magkausap kami po niya, may mga con-, may conversation po, ang tinanong niya pa po ako kung ilang G B, sinabi ko po sa kanya, ganito, ganyan, two hundred fifty-six G B, okay, sabi niya, ano, two thousand five hundred send to, sa PayMaya. Sabi ko, wala po akong ma-, PayMaya, ang GCash lang. At tinuruan niya pa po ako kung paano ko, ah, mag-send ng payment via GCash to PayMaya. Then now, then I-send ko na po sa kanya. Ang sabi niya po, one to two days lang po, ma-receive na namin yung order namin. Pero at until now po, ay wala pa rin po yung cellphone. At may wala din po siyang paramdam sa amin kung ano na po ba, nasaan na po ba, kahit tracking number, wala po siyang binibigay, hindi po siya sa amin nakikipag-usap. Kaya po nasabi namin na, eh, ang hiling po namin sana, maliwanagan kami kung nasaan na po ba yung cellphone. O kung hindi naman po, edi ibalik niya po sa amin yung pera namin. Marami po kami. Ngayon po ay nasa twenty-five na po kami sa G C namin na pare-parehas po ang nangyari. Umorder ng cellphone, nagbayad. Tapos hanggang ngayon, wala pa rin po yung cellphone. Na iPhone fifteen. Sana po, kahit wala na yung iPhone fifteen na yun, kung ano, ibalik niya na lang po yung pera namin. Salamat po, Ma'am Honey. Sana matulungan niyo po kami. Marami po kami na na-scam niya.
I'm Florisa Lopena. Isa din ako sa na ano na nag-avail ng two five na iPhone ni Luigi Balo. Yun din, pare-pareha lang yung mga sinasabi nila na ano, na after payment, one to two days lang ipapadala na yung item. Last December twelve ako nag-avail sa kanya.
Last December twelve din ako nakapagbayad. Tapos chinat ko siya. Yun, sabi niya antay-antay lang daw ng one to two days. Pero hanggang ngayon wala pa rin dumating na ano, na iPhone fifteen Pro Max. Kaya nakiisa ako sa layunin namin na scam ni Luigi Balok na makaisa kami para matigil na yung ano niya, yung pangluloko niya sa mga tao.
Good morning po. Ako po si Lori Carcamo na humihingi po sana ng tulong sa inyo na isa rin po ako sa na-scam ni Daddy Louie Balok na bumili po ng kanyang pamasko sale big discount na iPhone fifteen Pro Max na two five lang ang halaga. So ngayon po napili niya po ako at sabi niya po sa akin mag-send daw po ako sa PayMaya niya. Hanggang sa sabi ko po sa kanya hindi po ako marunong sa PayMaya kasi wala po ako noon. GCash lang po ang alam ko. Sabi niya sa akin, sisendan niya daw po ako ng instruction kung paano daw po ang pagbabayad sa PayMaya na nakapangalan sa kanya. So ngayon po nagpaturo po ako doon sa kakilala ko na ganito po paano mag-send ng PayMaya. Tapos nung nakapag-send na po ako sa kanya, sabi niya po sa akin, uh, one to two days, madideliver daw po sa address ko at kailangan daw po active daw po yung number ko. Sabi niya sa akin, sinagot ko siya na sabi ko, opo sir, active naman po yung number ko. So ngayon po, lumipas ang mga isang linggo, dalawang linggo, nag-chat po ako sa kanya, bakit po gano'n? Sabi niyo, one to two days. So umabot na ng linggo. Tapos bigla niya po akong binlock. Hindi na po siya nag, ano sa akin, nakablock na po ako sa kanya. Kaya humihingi po ako ng tulong sa inyo na sana tulungan niyo po ako o kami kasi hindi lang pala ako ang nais niya. Marami na pala kami.
Okay, mga kababayan.
Marami na pala kami. Okay, mga kababayan, lagi niyo pong tatandaan na, na if it's too good to be true, most likely it's not true. Lagay niyo po parati sa isip niyo yan. Ang presyo po ng iPhone fifteen Pro Max ay humigit kumulang ninety thousand pesos. Doon pa lang po ay dapat ay nagduda na kayo sa presyong ibinigay sa inyo sa halagang two thousand five hundred lang. Wala pong totoong tao ang magpapalugi ng ganyan. twenty-five katao kayo sa G C na nag-avail. Sad to say, mga kababayan, po talaga kayo. At hindi po iyan ang totoong Daddy Louie J. Balok. Ang legit account po ni Daddy Louie nung aking chinek ay mayroong two million followers that was created March twenty twenty-three. The rest are fake accounts na recently lang ginawa. At itong mga page na ito ang nanloloko sa inyo. Base doon sa mga convo at links na ibinigay niyo sa akin ah. Para din po sa kaalaman ng lahat ha. Yung totoong Daddy Louie ay namimigay po ng libreng iPhone, hindi nagbebenta. At ang ibinebenta niya po mga cellphone na bagsak presyo ay para dun sa kanyang mga followers at solid supporters ay yung mga brands na Smart eight, Spark Go, ano pa ba, Infinix, at iba pang Android brands. Hindi po kasama ang iPhone doon. Kaya po, All I recommend is to be very careful. Don't be so trusting. Kung may nararamdaman kayong kakaiba or parang may mali, trust your instinct. Wala pong masama na mag-verify muna. Itong mga tao na to na nagpapanggap ng kung sino-sino, makapanloko lang ng tao, ay sila yung mga halangang bituka. Mga walang konsensya at hindi naaatim ipakain sa pamilya nila yung ginagawa nilang panloloko kasi trabaho na nila yan.